Lord, salamat sa laging pag-alalay sa akin sa araw-araw. Panginoon, maraming salamat sa laging pag-alalay sa amin, sa laging pagtulong sa amin. We really appreciate all these things sa aming mga buhay. Ngayon po, Panginoon, alam po namin na lagi po kayong nakabantay sa amin, na lagi po kayong handang magbigay ng suporta sa amin. At lahat ng ito'y ipinagpapasalamat po namin sa inyo. Aaminin po namin sa inyo, Panginoon, na hanggang ngayon po ay kailangan namin ng tulong nyo, na sa panahon ngayon, feeling po namin na mas bumibigat ang mga problemang dumadating sa aming mga buhay. At inaamin po namin din, Panginoon, na minsan kami ay nanghihina. At feeling po namin, Lord, na pagrabe ng pagrabe ang aming sitwasyon ngayon. Na alam din namin na masama din ang epekto sa aming pamilya. Pero Lord, as always, the more na namumroblema kami, the more na mas lalakasan at mas patitibayin namin ang aming faith, na mas maniniwala kami na hindi kami nag-iisa sa mundong ito. Dahil nagawa niyo ng baguhin ang sitwasyon namin dati. Alam po namin na mangyayari po ulit yon. Alam po namin na tutulungan niyo po kami ulit. Kaya mga araw na dadating ay magiging iba. Kaya ang mga linggong darating ay magiging iba. Mas maniniwala at mas magtitiwala kami. Habang humihirap ang sitwasyon namin, mas lalakihan namin ang faith namin sa inyo, Panginoon. Titingin kami sa inyo, mas magfo-focus kami sa inyo. Dahil parang lumalaki ang problema kung dito kami nakatingin, kung dito kami nakafocus. Mas natatakot kami, mas nag-aalala kami. Kaya ito ay mag-iiba tulad ng dati. Dahil alam namin, Lord, that we can trust your love, we can trust your blessings, and we can trust your faithfulness. And we know that your presence in our lives is more than enough. Panginoon, ngayon pa lang, salamat na. Alam namin ang pagtulong mo ay hindi na magtatagal, na magbabago na ang dapat mabago, na mapupunta na sa way namin ang lahat ng tulong na kailangan namin. Panginoon, tulungan mo rin ang aming bayan. Tulungan mo nang makabangon ng tuluyan ang aming bansa. Kami ay naniniwala at magtitiwala na darating na ang tulong na laman ng aming mga dasal para sa Pilipinas. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi nga sa Proverbs three, five to six, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths.